Hi guys. Kumusta kayo, guys? Si Isarog na naman ito. Andito tayo, guys, sa likod ng MOA. Sa third floor. Napasyal na naman tayo, guys, dito sa SM MOA. At maaga tayong pumunta rito sa likod. Mag-aalas 2 pa lang ng hapon, guys, ay andito na tayo sa likod, mga kaisarugman. At tinitingnan-tingnan natin, guys, yung mga tinambak dito sa gilid ng pampang ng dagat. Halos naikalat na yung mga lupa, mga buhangin na itinambak dito sa gilid ng Manila Bay. Ayan po, mga kaisarugman. At wala tayo gaanong idea kung anong mga gagawin dito sa itinambak na mga lupa. Siguro kung hindi tayo magkakamali ay gagawan pa siguro to ng mga building. Ayan po, mga kaisarog. Nung pagpunta natin dito, guys, halos wala pang mga lupa na nakatambak. Ngayon halos naikalat na lahat. Akala mo ay disyerto na sa gitna. Yan po ang Manila Bay na tinambakan ng mga lupa, guys. Maraming mga malalaking barko nasa pagitan lang ng itinambak.
At yan naman guys ay yung pasyalan sa baba. Mag-aalas 2 ng hapon kaya wala pa gaanong mga namamasyal. Medyo tirik kasi yung araw, guys. Mabibilad kapag pumunta agad dyan sa may pasyalan. Oo. Medyo mainit ang panahon ngayon, guys. At ito naman yung likod ng MOA. Yan, ito yung likod ng MOA, mga kaisarog, sa may third floor. Akala mo ay park din, guys. May mga tanim din ng mga halaman. Ayan. Ang gaganda ng mga halaman, matataba. At may mga upuan din, guys, na kapag mamamasyal, yan, may mga upuan. At dito sa bandang gilid, medyo makulimlim kaya may, kung napapansin nyo, may mga nakaupo na mga namamasyal at tumitingin-tingin din si dito sa gilid ng Manila Bay. Ayan. Ayan ang likod ng Manila Bay. Napakasarap mamasyal dito, guys. Nakaka-relax. Nakaka-relax mamasyal dito sa likod. Yan, kapag sawa ka na dito sa may park, dito ka naman titingin-tingin sa Manila Bay. Yan, napakaganda yung mga panoorin dito, mga kaisarog.
Ang ganda, di ba, mga kaisarog? Napakaganda dito sa taas. Habang tinatanaw-tanaw natin yung palaruan dyan sa baba. At may Ferris wheel. Ayan po ang Ferris wheel, mga kaisarog. Mamaya bababa tayo, guys, lilipat tayo dyan sa kabila pag marami ng mga namamasyal. Sa ngayon kasi wala pang mga gaanong tao, guys, gawa ng mainit. Kahit dito sa likod, halos wala pang tao. Ayan po, ipinapakita lang natin, guys, sa ating mga viewers ang kagandahan dito sa likod ng MOA. Mga sari-saring mga makikita nyo na napakagandang view dito sa likod ng SM MOA. Dito po yan, guys, sa third floor.
Yan, napakaganda ng mga tanawin dito guys. Hindi nakakasawang mamasyal dito. Kaya yung mga gustong pumunta rito guys ay pwede kayong pumunta rito. Napakaganda at mag-i-enjoy kayo dito sa likod. Lalo na guys pag hapon na, mga 4 o 5 o'clock. Napakaganda ng mga tanawin at maraming mga namamasyal dito guys. At gagawi tayo guys sa bandang unahan para maipakita natin ang view dito sa third floor, sa likod. Actually, nakailang balik na tayo guys dito sa likod ng SM MOA. May mga naunang vlog na tayo na ipinakita yung likod ng mall dito sa may third floor. Pinapakita natin uli guys ang view, lalo sa mga kaibigan natin na mga bago nating mga followers at viewers dito sa SM MOA. Lalo na sa mga kaibigan natin na mga OFW na hindi pa sila nakapunta rito sa SM MOA. At kahit man lang sa video ay mapanood nila guys. Okay. Mga 4 o 5 AM guys dito mamaya, 5 PM ay maraming tao dito guys mamaya.
Yan po ang SM MOA dito sa likod guys. Yan, at gagawi tayo sa bandang unahan. At dito sa likod mayroon din mga kapihan, may Starbucks. Yan, Starbucks kape. Ayan. Kapag pagod na kayong mamasyal, pasok lang kayo sa may kapihan. Yan, pwede kayong magkape mga kaisarugman. Ito may namamasyal guys na foreigner. <laughs> Dito banda guys may mga naglalaro, mga bata. Mula doon sa kabila guys, lumipat tayo dito sa bandang unahan para maipasilip natin ang kagandahan ng view dito sa likod ng mall. Sa likod sa may malapit sa Manila Bay. Ayan. Ayan, mga palaruan guys. Yung nagnanais na magdala ng anak dito guys ay ito, may libreng palaruan. Ayan. Ayan, o diba? Napakaganda dito sa likod mga kaisarugman.
Grabe, nakaka-relax dito, guys. Napakaganda. Medyo dumadami na, guys, yung mga namamasyal na pumupunta rito sa likod. Medyo nakulimlim ang panahon kaya marami ng mga napunta dito sa likod ng mall. At maya-maya, guys, lilipat tayo doon sa kabila. Baka sakaling gumana na yung anong tawag yung drop tower. Ayan, yung drop tower na yun. At saka yung ibang mga palaruan para makuha na natin ang video. O, sige guys, hanggang dito na lang muna, guys. At yung hindi pa guys nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, kaunting favor naman, paki-like and subscribe sa aking YouTube channel para lagi kayong updated sa aking mga ina-upload na video. Okay, hanggang sa muli, guys. Thank you so much for watching. Bye-bye. Ganda rin, guys, ng mga halaman, no? At may tubig pa na nakapalibot sa may halaman, no? Mahilig din tayo sa mga halaman, mga kaisarugman.